Kumusta mahal na mamumuhunan? Kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng korporasyon na pinag-uusapan ng detalyado. Ngayon, pag-aralan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Dynatrace Inc. Ticker, L. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Hulyo 10, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Dynatrace Inc. nabibilang sa subkategory Software Analytics, 17 organisasyon ang nakikilahok sa pagsusuri. Susuriin namin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanya, 8.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 3.7 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng merkado sa pangkalahatan, tandaan na ang average na marka para sa buong merkado sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 8.5 puntos Dynatrace Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Dynatrace Inc. at mga subkategory na kumpanya, nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Dynatrace Inc. nagpakita ng dynamics na 25.7%. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory ng 279.7%. Market capitalization ng kumpanya Dynatrace Inc. nagkakahalaga ng US dollars 16.83 bilyon. Na may market capitalization na US dollars 609 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 2.61 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 53 bilyong dolyar. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Dynatrace Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 2.765%. Ang book value ay 4.961%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti 1 puntos.
Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga obligasyon sa utang na US$0.078 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa capitalization ng balance sheet ay umaabot sa 3% ng kapital. Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay 34.8. Average para sa subcategory 0. Market value to earnings ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$484 milyon. Ang mga kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$539 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 9.9. Ang average para sa subkategory ay 33.5. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1.7 bilyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$1,870 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 28.5%, na ang average para sa subkategory ay minus 17.6%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 12.011%. Ito ay 334% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $3,238,000. Habang para sa subkategory ito ay $14,064,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay $93,000. Average para sa subkategory, minus negatibo $73.8 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos.
Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$327,000. Subkategory, $420,000. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Shares for sale account para sa 2.1% kumpara sa subkategory average na 3.9%. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 60% para sa kumpanya Dynatrace Inc. Samantalang para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang katumbas ng 59%. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$56.2. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$63.25. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng mga pagbabahagi GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa Dynatrace Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy order sa US$56.19 bawat share. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na rating at presyo dynamics. Nasuri ang organisasyon gamit ang paraan ng pagtatasa ng index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 66.97. Ang stop loss ay nakatakda sa 45.41. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang order ay otomatikong naayos sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Agosto 09, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, NLAI ay magiging isang countervailing sell order. Ang video sa transaksyon ng balance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood hanggang sa dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.